Ayan, naayos ko na. Lagi ko kasi inaayos kasi mamaya magkakamali, mapamigay. <laughs> Imbes na mabibenta, mapamigay mo yung ano, yung dapat na ibebenta mo. Tignan nga natin tong ano, anong meron dito. Book seller. Ay, bookseller pala Thursday. Egg Festival sa Sabado. Teka, benta muna natin to. Ah, kausapin natin tong si Caroline. I wonder if I can get Pierre to cook dinner tonight. Maybe. Caroline, we have the same color of hair, you know. Tapos, tignan natin ang heart natin. Nabigyan na natin siya ng regalo. O, kausapin natin tong si Elliot. Hello, Marshmallow. Hello, Elliot. Are you well? Sure. <laughs> Well, sinumpa kasi kaya ganyan ang ko itsura ko. I'm happy to buy any produce of you. I'll give you a fair price, of course. Sige, benta natin lahat. Lahat ba? Magkano to? seventy lang pala yung carrot. Iwan na lang natin. Potato. Yan, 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 yan. Yay! Meron tayong three thousand seven hundred fifty-nine gold. So, bumili tayo ng twenty-five na parsnip. Ano pa ba? Ano pa ba yung kailangan natin i-ship? Ah, hindi tayo nakaship ng leek. Ano yun, nag-ship na tayo ng potato. Ayan yung mga na-ship natin. Okay na kaya to? Silipin nga natin ano mabibili dun sa ano. Dito, dito yun. Kailangan pala tayo agad umuwi, oh, kasi magtatanim pa tayo. Ah, tsaka bibilin ko yung magandang ano kay Willy. You, ano mabibili sa'yo? Ang mahal, grabe. Marcela's Books at your service. Pero naman, pag yan, nabasa mo yung mga three thousand price catalog, parang ayoko ilagay dun yung pera ko. <laughs> Dito, oh, diba? Nakakuha tayo ng libreng, libreng mixed seeds. Sandali lang.